Yo, magandang araw mga Katongs TV. Sa mapagpalang araw po. Ayan. Ngayong araw ay July 31, katapusan. Birthday ngayon ni Bato, July 31. Birthday mo ba, Bato? Ha? Birthday mo? Ha? July ka ba? Ilang taon ka na? Oh, 18 na si Bato. Punta tayong palengke. Ped, si Bato kasama ko.
Oh. Ah.
Kuha ka.
Ah.
Tulisan mo yung mga serga na ito.
Ah.
Meron pa ba rito? May mga serga dyan, ano?
Wala na yata.
Ha?
Lalagari ah.
Ha?
Lalagari. Inubos ko na eh. Andun sa may dulo, kinuha ko na.
Alin?
Nandun sa may gawi doon, kinuha ko na.
Ala nang kan yung binili natin.
Wala na, puro puno eh.
Hindi, tulisan mo na rin to. Para isang hanguan na lang.
Ah.
Kakabit natin yan. Maikadkad na rin mamaya dyan sa ano, sa talong.
Saan na yung gulok natin?
Andun na. Doon nilagay ko na yun.
Saan?
Puno mangga. Tara, punta tayo palengke. Bili tayong ano lang, pansopas. <coughs> Mapagsopas na lang. Ano ba, Ped?
Ha?
Sopas.
Ah.
Sopas.
Grinder natin, motor.
Ha? Marunong nga bang gumamit yan?
Oo naman.
Baka mahasa yung kamay mo.
<laughs>
Yung cellphone ka ba mabaksak?
Ah. Wala bang extension dyan?
Extension?
No.
Wala.
Hindi rin abot. Baba ang nagsikong ka. Doon na yun, oh. Ah, abot. Abot. Kabila.
Tingnan mo muna kung matalim. Ay yung ahasa.
Oo. Meron ka na pa.
Hindi, ako na, ako na. Nakakatakot ka eh. Baka mamaya maputol yung kamay mo eh. Yan. <clears throat> Ano mo to? Yung dumulas. Let's go. Punta tayo ng palengke. Palengke ng Capas. Tulis naman na lahat yung Bocaue. Pwede na. So, ilalagay na rin natin doon sa maliliit na talong. Para alam natin kung kukulangin pa o ano. Ayan. Yun, yun, madulas. Biglang ban yung kamatis natin, no? Na-delay kasi sa patabato eh. Pero wala pa isang buwan to, ano? Wala pa isang buwan to mga katongs yung kamatis natin. Na-delay lang sa pataba. Gawa ng nag-uulan nun. Hindi na pataba ang kagad. Pero ngayon, ayun, oh. Talab na yung ano, yung nilagay natin. Ayan yung parking. Parking ni boss. Oh.
Dito tayo umanap ng parking. Dito pwede. Pusa, oh. Okay, nandito na kami sa palengke. Hindi nga guantes. <laughs>
Wapi. Pachap na diyan. Tingnan kasi pork chop na dyan. Ilan kaya ka na?
Magkano po dito?
84, 210 sa pakpak, 190 sa drums. Ilan? Okay no, Rebix na? Wala. Okay na. 70, bali 154 na lang. Ano pa rin sabi niya?
Tayo pa ang plastic.
Ay, ta, 186.
Kaya.
Ilan ken? 120.
Ay, medyo malambot.
Ba mamangal kompata, ne?
Eto ba? Kaya dito nga ba?
Ilan di ken eh? 196 na.
Parehas lang po ito. Parehas lang po.
Nano pa? Wal ali. Sige, 125 na yung mukhang yan. Mata siya kasi bitis, mata siya bagyang 10 pesos. 170. 15, 10, 25. 555 yun. 550 na mo.
Magkano isang kilo niyan, boss?
Ano, hotdog?
Aba.
190, tender juicy 200.
Tender juicy.
Wow. Ilan?
Isang kilo.
Yung may cheese din o yung walang cheese?
Walang cheese po.
Wow.
120. Ganda ng lego. Lalaki, oh.
Kaya kanan ng dara. Bali, 715. 755, 7.
Magkano ba?
890. Sama to 140.
Isasahog ko sa sopas yung puso. Sopas. Sopas. Thank you pa. Yun, oh. Chicharon, no? Kaya tilapia, boss?
120. 120. Ilang ko yun?
2 kilo.
2 kilo. Gano'n kalaki po ba?
Ito.
Nanay, magkano yan?
Ito.
3-4?
Magkano ba?
280. Pangihaw, pampirito.
Hati. Magkano dito?
Sir, 30 po ilan?
Kaya nga apat. Ay, tatlo lang pala. Nakarami yata yun.
Tatlo lang po. Ano pa, sir? Kalamansi, sir. Celery.
Magkano yung mantika nyo? Isang litro?
70, tsaka 35 kalahati.
Isang litro.
Ah, sige. Ano pa, sir?
Bigyan mo isang balatong.
Sir, pili ka ano po dyan?
Magkano yung bawang sibuyas?
Ng balatong, 25 tsaka 50.
Magkano dito?
Salim po, 40 yung 1/4.
Andali ah. Andali, tawagin mo lang kasama. Magkano dito?
40 po 1/4.
Magkano isang kilo nun?
160 po. 100 po sa puti.
Kalahati lang. Ikalahati ba yan?
Wala pa po. Ano pa, sir?
Hmm?
Ano pa po?
Bawang 1/4. Luya nyo magkano?
Sa luya po, 260. Pwede naman pong maleta.
Nawa mo? Salapya. Tinignan mo yung magkano yan?
280.
1/4 lang ano?
Sir, kalamansi.
Magkano yung talong ngayon?
Talong, 140 po, 160 po sa bilog.
140 kilo.
160 po yung bilog.
Hindi, may bibili pa ako. Magkano dito?
80 po yung malaki, 20 po yung maliit.
Ito magkano?
80. Ay, 40 yan, 40. 20 yung maliit.
Ilan ba? Okay na isa ba?
Magkano sa itlog, ate? Itlog.
May 9 po, may 8.
Ha?
Ito po 9, ito po 8. Mother, saan po yung 8 ito? Yung 8 pesos po na itlog. Ito po.
Magkano?
8.
Magkano isang tray?
Mother, magkano daw po isang tray? 240.
Sige.
Mother, pasuyo po ng isa. Ano pa?
Magkano yung kalamansi?
Kalamansi po, 35 1/4.
1/4.
1/4 po.
May carrots siya.
Pa?
Magkano yung carrots?
Carrots, 140. Ano pa po?
May margarine kayo?
Meron po. Ito po, 15.
Ah, ayan. Ah.
Yan po, isa.
May balatong na yan.
Wala pa po, sir. Pili po kayo. Alin po dyan? Yan, 50 po yung malaki, 25 yung maliit.
Magkano lahat pa total?
Okay na po.
Pati itlog at saka toyo na malaki.
May ito yun na po doon.
Ewan ko kay mother, pakitingnan.
Wala pa. Ito po.
Yung suka, may suka pa tayo.
Na ganito rin.
May suka tayo. Suka.
Alin po ganito rin? Sir, yun na.
Silver Swan meron.
Meron. Sir, yung toyo mo. Dato.
Okay na yan.
Okay na.
Ah, may asukal.
Meron po.
Kalahati. Ay, 1 kilo.
Yung isang buo po talaga. Na ganitong kulay. Kunin ko lang po sa kabila namin.
Okay lang.
Wala na po.
Okay. Ah.
20 po. Labong po, 25.
Ito yung total.
Apo. Okay na po. Kasama po to?
Pa-total lang.
1,014 po. 1,010 po. Ano po ate? 3.20 te. 7 ang isa po.
1,010.
10.
Sakto ata ah. Ah, sobra ba?
Sobra sir.
Andiyan na yung sili ko.
Apo, red.
May kalamansi, ano?
May kalamansi.
Okay na.
Meron pa, ano pa po? Ah, kamatis lang po yung wala.
Yung luya meron na. Ay, ito, hindi mo nasama.
Ay, luya. Ay, hindi ang kasama sir. Sorry.
Magkano?
1,010. 1,090.
90?
Apo. Sir, nakaibabaw lang po yung tokwa, ha?
Hindi, okay lang.
Magkano kuha niyo sa buyer ng talong?
Ang ano po namin ng talong ngayon, 95. Puhunan po namin yan.
Puhunan.
Depende po. Kahapon po, 85. Ngayon, 95.
Taas ano? Eh yung panigang nyo?
Kahapon kasi sir, 120. Hindi ko lang po sure ngayon kung magkano.
Sili panigang? Kalaki no?
Nung nakaraan po, 140 pa yan. Nung hindi ako ano lang po, per piece, 3-5.
Magkano benta nyo?
Ganun.
Sige, thank you ah.
Thank you po. Sa amin po kasi kilo-kilo. Thank you, sir.
Ay. Yan na. Bili lang tayong guantes. Ano ba meron?
Ganito?
Magkano po yung ganyan?
50.
Pares po.
Japan pa yan.
Diyan ba? <laughs>
Oo. Mura na 50 to.
Dalawang pares lang.
Kunin mo na lahat. 150 lang. Okay lang?
Sige po.
Wala ka naman bibiling ganito. Japan pati ito. Tibay ito. Sobra pa ata ng isa.
Ano ba?
Wala ka pang bibiling ganito eh. In-order ko pa to.
<laughs>
Kasi may pumunta ng ano, ibang bansa. Kasi malamig daw sa kanila. Yung iba mga ano, yung mga iba yung mga leather, ganon.
Po. Sige po tayo. Sige. <clears throat> Malayo.
Ano yung naka-plastic? Kaya mo. Hey! Hey! Gago. Bilis mo.